Kaya gusto kong ibahagi sa iyo ang isang kwento tungkol sa kalusugan at fitness sa Europa. Sa mundo, maraming iba't ibang abled na tao at marami sa kanila ay walang access sa kalusugan at fitness. May mga gym na hindi akma para makapasok ang gumagamit ng wheelchair. Dahil dito, marami tayong namimiss na tao na hindi nakikinabang at ang pagiging komunidad. Kaya sa palagay ko may puwang na kailangang punan. Ito ay isang magandang modelo. Mayroon akong kaibigan, nagtatrabaho siya sa prosthetics at isang tagapagturo ng kalusugan at fitness. Bumisita ako sa kanya para sumali sa isang klase at napansin kong ang tinuturuan niyang maging coach ay isang amputee. Kaya sumali ako sa circuit training kasama ang kaibigan kong si Cathy na nagtatrabaho sa prosthetics at si Christina ang nanguna sa klase. Sa klase na iyon, may mga able-bodied na gaya ko, pero mayroon ding mga amputees. Isang napakagandang larawan ng aming sabay-sabay na pag-ehersisyo, nag-enjoy, nagkakakilanlan, at naiaangkop nila ang mga galaw para maging akma sa lahat. Isang mahusay na halimbawa kung paano gawin ang health at fitness at kung paano ito maiangkop para sa sinuman.
Maligayang pagdating sa lahat. Sa ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa Go Fitness na medyo bago. Kaya asa, bakit Go Fitness?
Ang kalusugan at fitness ay pandaigdigang trend. Mahigit dalawang daan milyong tao rehistradong ang may membership sa gym. At alam natin na mas marami pa riyan ang nag-ehersisyo. Ngunit walumpu porsyento ng mga kabataan ay hindi sapat ang pagiging aktibo. At alam din natin na siyamnapu porsyento ng mga issue sa kalusugan ay may kaugnayan sa stress.
Kaya parang napakaraming tao. Kaya ano ang issue? Sino ang sinusubukan mong pagsilbihan?
Kaya gusto naming pagsilbihan ang mga profesional sa gym, mga instructors, ang mga personal na tagapagsanay. Nais din naming maabot ang mga Kristiyanong pumupunta sa gym. Paano kung makita nila ang gym bilang isang larangan ng misyon? Pag-isipan mo yan. Kung magdarasal sila bago pumasok para mag-ehersisyo. Pangatlo, gusto naming abutin ang mga lalaki at babae, mga bata sa gym, ng may mabuting balita ni Jesus.
Nabanggit mo ang tungkol sa pagkakaroon ng gym bilang iyong lugar ng misyon. Mayroon ka bang malinaw na pananaw upang maabot iyon?
Gusto naming makita espiritual, mental, pisikal na malakas na mananampalataya na gumagawa ng mga disipulo sa at sa pamamagitan ng fitness sa bawat komunidad.
Mukhang maganda yan. Ngunit upang maabot ang bawat komunidad, mayroon ka bang malinaw na mga layunin?
Oo, gusto naming makakita ng dumaraming koponan sa bawat rehiyon ng mundo.
Nais din naming maunawaan ng simbahan na dapat nating sambahin ang Diyos ng buo ang ating pagkatao. Oo, kasama ang ating espiritu, pati rin ang ating isipan at katawan.
Paano makapaglilingkod ang isang grupo ng mga mananampalataya ng partikular sa isang lokal na komunidad? Mayroon ka bang mga modelo, mga halimbawa?
Oo, nakikita namin ang mga taong umaabot sa mga bata. Nakikita namin ang mga taong nakikipagtulungan sa mga pamilya. Noong COVID, nagkaroon kami ng pribilehiyo na maging bahagi sa pagtulong na ipalaganap ang isang konsepto na tinatawag naming Family Fit. Ito ay tungkol sa mga pamilya na sabay-sabay nag-ehersisyo at sabay ding nag-aaral ng Biblia. Sila rin ay mga leader bilang mga instruktor na umaabot sa iba't ibang bahagi ng lipunan. Halimbawa, pakikipag-ugnayan sa matatanda gamit ang fitness o ina kasama maliliit na anak. Nakikita rin natin ang mga taong pumupunta sa bilangguan o sa lugar ng digmaan para abutin ang mga refugees.
Marami kang nabanggit na mga halimbawa. Meron pa bang ibang magagamit? Mayroon bang lugar na mapupuntahan ng mga tao para makapagsanay?
Oo, nakapagsulat kami ng anim na aralin tungkol sa paggawa ng mga alagad sa gym. At isa pang anim na sesyon na tungkol sa biblical na batayan, fitness, nutrisyon, kung paano ko tinitingnan ang aking self-image, at kung paano ko pinapahalagahan ang pahinga. Tinatawag naming Sacred Pace iyon.
Ang ilang halimbawa mo, parang mga in-person na pagsasanay. Mayroon din ba kayong online?
Oo, mayroon kaming website, go fitness dot world. Doon mo mahahanap ang lahat ng mga mapagkukunan na tinutukoy ko. Gusto ko ring ituro na sa loob ng ilang linggo ay sisimulan namin ang tinatawag naming Leadership Adventure. At ito ay para sa mga taong mahilig sa fitness na nais seryosohin ang kanilang paglakad kay Jesus at gumawa ng mga alagad para sa kanya sa mundo ng fitness. Makakatanggap ka ng pagsasanay online at magkakaroon ka rin ng isang grupo ng mga mentor, mga taong magpapaalala at magtutulak sa iyo sa kung anuman ang pakiramdam mo na ipinagkaloob sa iyo ng Diyos. Tinawag ka upang may gawin sa mundo ng fitness.
Wow, parang napakagandang estratehiya iyon para maglingkod sa lokal na komunidad. Na-inspire ako. Kaya bisitahin ang go fitness dot world. Maraming salamat, Asa.